Aries, ngayong araw ay kailangang maging mahinahon ka, dahil may mga pagkakataong hahanap ang utak mo ng tamang salita. Iwasan muna ang paggawa ng transaksyon o malalaking desisyon upang hindi lumala ang sitwasyon. Mas mainam na huwag munang pumasyal sa bahay sa mga imbitasyon ng kaibigan ngayong araw, upang maiwasan ang pagkalito ng iyong isipan sa mga gagawin sa buong linggo. At isa pa, dapat mong iwasan ang mabilisang pagtitiwala ngayong araw, lalo na sa mga matagal mo ng kaibigan, dahil posibleng magkaroon ng hindi pagkakaunawaan, na maaaring magdulot ng problema sa hinaharap, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay. Pinapahiwatig na ang araw ng Tuesday ay magiging araw mo ng saya at swerte kapag naging mapagsuri, habang ang araw ng Friday naman ay posibleng magdala ng konting pagsubok at lungkot. At yon ay magbabago ang sitwasyon depende sa iyong mga gagawing desisyon kapag dumating ang gabay. Sa trabaho, maging maingat sa pakikitungo lalo na sa boss na babae, dahil may senyales na magiging mapagsuri siya ngayon. Kapag may ibinigay na gawain, gawin ito ng may pagtitiyaga upang makatapos ng maayos at makauwi ka ng may ngiti sa iyong tahanan. Aries, kung makakasama ang Gemini sa pwedeng gagawin ay kasiyahan, madarama mo ang lakas mula sa color pink at color yellow na pumupukaw sa iyong tapang at sigla. Ang mga numerong number 7, number 13, at number 21 ay tanda ng matatag na landas at proteksyon sa mga hamon. Taurus. Ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay maging maingat sa pagiging matyaga, o labis na pinagtitiyagaan sa mga plano at gawain, lalo na sa hanap buhay para sa pamilya. Mas mainam na ipagpaliban muna ang nasa iniisip na gawain na matagal na. Dahil ang sobrang pagiging mapilit ay maaaring magdulot ng hindi magandang resulta sa hinaharap. Kung hindi ka makakapunta sa kapamilya na may tiwala ka, ay huwag kang mag-alala. Maaaring kailanganin mong harapin ng may pagtitiwala sa sarili ang mga bagay ng mag-isa, at matutunan o mararamdaman mo ang good energy mula sa loob ng iyong isipan, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay.
May senyales na maaaring maging malinaw ang swerte mo sa araw ng Thursday kung magiging mapagkumbaba sa isang topic, at maaari kang makaranas ng kalungkutan sa araw Friday kung magiging mabilis kang magdedesisyon. Ang buong linggo ay maaaring made termina ng mga hindi inaasahang pangyayari, at hindi lamang sa mga desisyon mo, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay basta laging mapagsuri. Sa trabaho, maging maingat sa pagiging madaling menas, o sobra ang pasensya. Kapag hindi mo na-handle ng maayos ang emosyon, maaaring magsimula ang pagbaba ng iyong reputasyon o resulta, ayon sa pahiwatig. Mas mainam na umiwas na lang kaagad para wala kang maging suliranin. Taurus. Kasama ang Capricorn na kaibigan, na nagdudulot ng kasiyahan, hatid ng color green at color brown ang katatagan at pagtitiyaga. Ang mga numerong number 34, number 17, at number 26 ay nagdadala ng seguridad at magandang pag-unlad. Gemini. Ang pahiwatig ngayong araw ay iwasan mong manatili sa bahay muna at mas mainam na lumabas upang madagdagan ang iyong mga oportunidad. Huwag matakot makipag-usap sa mga bagong tao dahil dito mo makikita ang mga bagong ideya at swerte para sa iyong mga plano. At sa pakikitungo mo naman sa pamilya, maging bukas at mahinahon, upang maiwasan ang pag-aaway, at mapanatili ang positibong enerhiya. Kapag may mga usapan tungkol sa pagkakakitaan, huwag agad tumanggi, pakinggan at pag-aralan ang mga suggestions ng maingat. Ang pahiwatig ang araw ng Friday ay magpapasigla ng iyong kaisipan, pag naging mahinahon sa deal gagawin, pero sa araw ng Wednesday ay pag-iingat sa iyong pananalita o kalusugan, araw yun ang pwedeng maging malungkot, basta ang desisyon na gagawin ay laging maging pabor sa iyo ang pahiwatig ng gabay. Sa pera, unahin mong alagaan ang sarili bago magbigay sa iba upang mapanatili mong matatag ang iyong financial energy. Maghanda sa mga posibleng pagbabago sa mga araw ng Wednesday at Friday, na maghahatid ng malalaking desisyon para sa iyo sa buong linggo. Gemini. Kasama ang Aquarius, buhay ang iyong komunikasyon sa color blue at color silver na nagbibigay linaw sa pag-iisip. Ang mga numerong number 21, number 9, at number 18 ay simbolo ng pagkamalikhain at inspirasyon.
Cancer. Ang pahiwatig ay may darating na balita na maaaring magdulot ng hamon o pag-aalala sa iyong pamilya. Kapag dumating ang ganoong pagkakataon, ay maging maingat sa mga gagawin at ipagdasal ang tamang hakbang. At ngayong araw, mataas ang iyong enerhiya sa kabaitan, pero iwasan ang sobrang pagtulong, upang hindi masayang ang iyong swerte. Mas mainam na maglaan ng oras para sa sarili, at magpahinga upang ma-recharge ang energy sa buong linggo. Ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera, bawal gumastos sa hindi importanteng bagay, o sa iba pang kamag-anak upang maiwasan ang mabilisang gastusan. Ang minamahal mo lamang ang dapat mabigyan ng pera kung may ekstrang pera para mas mapasigla palalo ang darating na pagkakaperahan. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. May pinapahiwatig na araw ng Tuesday ang araw mong maaaring masaya pag naging mas maingat ka sa gagawin na desisyon, ngunit posibleng makaranas ng lungkot o hamon sa araw ng Saturday. Ang mga pahiwatig ay magbabago depende sa mga desisyon mo kapag dumating ang sinasabing gabay. Sa pagmamahalan, maging maingat sa pakikipag-usap o sa oras ng pagkain, upang hindi magkaroon ng hindi pagkakaintindihan. Sa buhay pamilya, ang gabay ay nagpapahiwatig na aalagaan ang bawat kalusugan, at panatilihin ang naaayon na harmony. Cancer. Kung kasama ang Pisces sa gagawin ay magiging maingat, madarama ang kapayapaan mula sa color white at color pastel blue na nagpapatahimik ng damdamin. Ang mga numerong number 17, number 25, at number 23 ay proteksyon ng puso at espiritu. Leo, ngayong araw ay kung may inaasahan kang kamag-anak o kapatid at hindi dumarating ang nasabing bisita mula sa pamilya na magbibigay ng kaalaman sa negosyo. Mas mabuting huwag na siyang intindihin, mas kayo ang mag-usapan ng kapamilya, mas makakabuo pa kayo ng naaayon na diskarte, at kung may nagpaabi sa iyo ng transaksyon sa may kalayuan lugar, ay huwag nang puntahan, mas doon ka na lang sa pamilya, para mas makabuo kayo ng good vibes, ng swerte, sa mga gagawin, sa buong linggo, ayon sa iyong gabay.
Sa usaping pera, bukod sa mga kamag-anak tulad ng mga magulang at anak, maaaring makatulong ka rin sa ibang nangangailangan, hindi dapat limitahan ang pagtulong na alam mong sapat at tama. Ang kasiyahan sa tahanan ay kayamanan ay susi sa iyong kasiyahan sa ngayon. Ang pahiwatig ang araw ng Wednesday, ang araw mo na yun ng swerte pag tumuloy mo ng maingat ang gagawin. At sa araw naman ng Thursday dapat lang na laging kang maging mas maingat, para ang sinasabing magdadala sa iyo ng kalungkutan, ay iyong maiwasan, lahat naman yan ay magbabago ang sitwasyon, ayon sa iyong gabay. At kung may plano kang negosyo, huwag mo itong ipagpaliban, ay lahad at sundan ang mga ideyang papasok sa iyong isipan, dahil nasa bukas ang daan para sa mga bagong simula. Kung gusto pang dagdagan o baguhin ang pahiwatig ay pwede. Leo, kasama ang mo ang Aries sa paggawa ng desisyon na maingat, sumisiklab ang kumpiyansa sa color red at color gold. Ang mga numerong number 3, number 14, at number 27 ay nagdadala ng tagumpay at kasiglahan. Virgo, ngayong araw, matatag ang iyong kontrol sa usapan sa ibang tao. Pwedeng bihira kang mainis at mas madaling mapanatili ang kalmado. Pwede ka nang pumasok sa mga usapang deal sa ibang tao ngayon, dahil sa trabaho at mga gawain mo makakahanap ka ng oportunidad. Mas maayos na ituon ang iyong atensyon sa professional goals, at makakagawa ka ng mga hakbang na magdadala ng pag-unlad at kaalaman sa iyong karera. Kung may oras ka sa pamilya, maaaring pansamantala itong maging secondary, at ang pahiwatig ng iyong gabay ay maaari mong i-prioritize ang personal growth muna, at mga gawain sa trabaho, nang hindi naaapektuhan ang maayos na daloy ng buong linggo. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mo ng kasiyahan o swerte, ngunit pwedeng makaranas ng pagkabagot o kaunting hamon sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo ay nakadepende sa iyong maingat na pagdedesisyon at sa gabay ng iyong sariling determinasyon. Virgo, pagkasama mo ang Taurus, ay magkakatulungan kayo sa dapat na gagawing desisyon, matibay ang pag-iisip dahil sa color gray blue at color green. Ang mga numerong number 8, number 12, at number 24 ay nagbibigay ng kalinawan at kaayusan sa buhay.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay iwasan muna ang paggawa ng desisyon ng nag-iisa. Mas mainam na pakinggan ang sariling damdamin kaysa kumonsulta sa iba, upang ang landas na tatahakin mo ay ayon sa sarili mong kagustuhan. Mas makabubuti kung mananatili ka sa bahay upang makaiwas sa mga distraction sa labas, sa halip na lumabas at pumasok sa mga trabaho o gawaing may dala-dalang stress. Sa tahanan, iwasan ang pagiging masyadong bukas sa mga taong maaaring manghimasok sa iyong personal na buhay at kalusugan upang maiwasan ang pagkalason sa enerhiya. Sa usaping pera, huwag muna magbigay o magpautang sa kahit sino lalo na sa kamag-anak o kaibigan, upang maiwasan ang biglaang gastusin na maaaring magdulot sa iyo ng problema. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maaaring makaranas ng kalungkutan o pagsubok, habang ang Thursday naman ay araw ng iyong kapanatagan at swerte. Sa buong linggo, ang pagbabago ay malalapit lamang kapag ikaw mismo ang gumawa ng mga hakbang ng may tapang at tiwala sa sarili. Libra, ang makasama mo ang Gemini at nagbubuo ng positive vibe sa inyong mga plano, kumikislap ang pagkakaisa sa color pink at color lilac. Ang mga numerong number 36, number 10, at number 19 ay simbolo ng balanse at pagmamahal. Scorpio, ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay, magandang pagkakataon ang darating, kung may pupuntahan o gagawin. Posibleng magbunga ng maganda ang mga kasunduan, kaya huwag ipagpaliban ang iyong mga plano. At iyong suportahan ang pamilya at pakinggan ang kanilang kagustuhan, makakatulong ito sa pagkakaunawaan at pagpapalakas ng relasyon sa tahanan. Kung maaari, mamasyal kasama ang mahal sa buhay o magulang upang madagdagan ang biyaya at proteksyon sa kalusugan, ayon sa iyong gabay. Sa pamilya, kung may papirmahang kontrata, payuhan silang maging maingat, ngunit may tiwala sa kanilang kakayahan, at hikayatin na magdasal muna upang maging maayos ang lahat ng gagawin. Ang gabay ay nagpapahiwatig na Wednesday ay maaaring magdala ng kaunting lungkot, ngunit may swerte at kasiyahan na darating sa ibang bahagi ng linggo, depende sa mga desisyon mo. Sa pag-ibig, ipakita ang tiwala sa iyong minamahal at iwasan ang negatibong iniisip. Ang positibong pananaw ay magpapalakas sa magandang enerhiya at swerte sa relasyon.
Scorpio, pag nakasama ang Cancer sa paglalakbay, ay good energy ang makukuha, at sumisiklab ang lakas mula sa color black at color dark red. Ang mga numerong number 11, number 22, at number 29 ay nagbabantay sa iyong loob at kapangyarihan. Sagittarius, ngayong araw, ang pahiwatig ay maging maingat ka, at iwasan ang pag-aalala sa mga maliliit na bagay. Mas maganda kung panatilihin mong payapa at kalmado ang aura sa pamilya upang hindi madagdagan ang tensyon sa bahay. Maglaan ng oras na gawin ang mga importanteng gawain ng maayos at huwag madaliin ang anumang desisyon. Mainam din na iwasan muna ang pagdalaw sa mga malalapit na kamag-anak ngayon upang maiwasan ang posibleng hindi pagkakaunawaan o alitan. Sa halip, magdasal o manalangin kasama ang minamahal, upang maalis ang anumang negatibong enerhiya. Pinapahiwatig na ang Friday ang magiging araw ng swerte at saya para sa iyo, habang ang Thursday naman ay maaaring magdala ng konting pagsubok o lungkot na pansamantala lang. Ang iyong kalagayan ay magbabago depende sa iyong mga gagawing hakbang at desisyon sa darating na mga araw. Sa loob ng pamilya, ang payo ng gabay ay hayaang lumabas at maglakbay ang mga miyembro ngayon upang makakuha ng magandang oportunidad, ngunit paalalahanan silang maging maingat sa mga kausap, upang hindi masangkot sa negatibong enerhiya. Sagittarius, kasama ang Leo sa mga plano, ay pwede maging positive dahil vibe ang inyong mga aura, nagliliwanag ang optimismo sa color orange at color yellow. Ang mga numerong number 9, number 16, at number 30 ay nagbibigay ganang maglakbay at magtagumpay. Capricorn, ngayong araw ay dapat mong iwasan ang pagiging maingat ng sobra, dahil maaaring mawalan ka ng pagkakataon. Hayaang dumaloy ang enerhiya mo, at huwag matakot gumawa ng malalaking hakbang sa iyong mga plano. Mainam na pumasyal sa bahay ng Diyos upang makatanggap ng inspirasyon para sa buong linggo, ayon sa iyong gabay. At magtiwala ka sa mga matagal ng kaibigan, sapagkat ang pahiwatig ay mabuting samahan ang magdadala ng positibong resulta at hindi magiging sanhi ng away. Ito ang magiging daan upang maiwasan ang problema at magkaroon ka ng magandang simula.
Pinapahiwatig na ang araw ng Friday ay maaaring magdala ng konting pagsubok, ngunit ikaw ay mas magiging masaya at maswerte sa araw ng Tuesday, na siyang magiging pahiwatig para sa buong linggo. Malalampasan mo ang mga hamon sa tulong ng tamang mga desisyon. Sa trabaho, maging bukas at magaan ang loob sa pakikitungo lalo na sa boss na babae, dahil positibo ang kanyang aura ngayong araw. Kapag may ibinigay na gawain, gawin ito ng buong puso upang matapos ito ng maayos at makauwi kang masaya sa iyong tahanan. Capricorn. Pag naging kasama ang Virgo sa mga plano, ngayong araw, ay magiging maingat ka, tumitibay sa color copper at color dark green ang iyong landas. Ang mga numerong number 10, number 13, at number 25 ay tumutulong sa pag-abot ng mga pangarap. Aquarius. Ang pahiwatig sa iyo ngayong araw ay medyo mahina ang aura ng gabay kapalaran. Sa mga plano mo para sa pamilya, baka may mga hirap kang gawin na hindi tugma sa kanilang mga gusto. Kapag may dumalaw na mausisang tao, maging maingat ka, maaaring magdulot ito ng problema lalo na kung hindi kayo magkasundo sa mga usapan. Ngayong araw, kung makadalaw ka sa magulang at kasama ang minamahal, maaaring magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Iwasan muna ang pamamasyal, para hindi lumala ang tensyon, at masira ang kalusugan ninyo. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. May pahiwatig na maaaring maging mahirap o puno ng pagsubok ang iyong Friday, at posibleng maramdaman ng kasiyahan sa mga plano mo para gawin sa araw ng Tuesday. Magiging challenging ang buong linggo lalo na kapag hindi ka pa handa sa mga pagbabago sa iyong kapalaran. Sa pera, hindi magandang araw para magpautang o tumulong ng walang katiyakan, dahil posibleng mahirapan kang mabawi. Kung may extra kang naiipon, mas mabuting pag-ingatan muna ito kaysa ibigay sa iba. Mag-ingat sa iyong mga gastos. Aquarius. Sa gagawin na okasyon pagkasama ang Libra ay kasiyahan sa iyong mga plano, sumisiklab ang talino sa color turquoise at color silver. Ang mga numerong number 7, number 15, at number 28 ay nagbibigay lakas ng loob at inspirasyon.
Pisces, ngayong araw, ang pahiwatig ay mas mainam na iwasan ang mga bisita, lalo na ang dati ng kaibigan, kaysa kausapin ng sandali. Kung magtatagal ang pag-uusap, pwede itong magdulot ng abala sa iyo at sa iyong personal na buhay, at maaring maapektuhan ang iyong oras, na pwede sanang gamitin sa sariling swerte. Mas unahin ang sarili kaysa iba, dahil ang pahiwatig ngayong araw ay maglaan ng oras para sa personal na kapayapaan at proteksyon ng sariling enerhiya. Ito rin ay paraan para maiwasan ang negatibong enerhiya na maaaring maipasa mula sa iba, at mapanatili ang positibo at swerte, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay. May pahiwatig na ang Friday ay mas magaan at mas masaya para sa iyo, habang pwede ring makaranas ng kaunting abala o stress sa Tuesday. Ang pahiwatig para sa buong linggo ay magbabago depende sa mga maingat mong desisyon at paano mo susundin ang gabay ng iyong intuition. Sa pera naman, kung may extra kang ipon, mas mainam na ituon ito sa sarili o sa sariling pangangailangan bago bigyan ang iba. Sa natitirang resources, panatilihin ang positive vibe sa tahanan sa pamamagitan ng self-care at pagmamalasakit sa sariling kapaligiran upang manatili ang maayos at swerte na enerhiya. Pisces, pag naging kasama ang Scorpio sa paglalakbay, ay maiingatan ang mga plano, dumadaloy ang kapayapaan mula sa color sea blue at color purple. Ang mga numerong number 24, number 18, at number 21 ay gabay ay kahulugan ng dapat ay maging mapagsuri at makikita mo ang tagumpay.